Hi, this is your Tita Martha. Welcome to my channel, Maisan ni Insoy at iba pa. Yan, nandito na naman po tayo sa isa kong area. Yan. Ito po yung lagi ko na vlog kasi ito po yung pinakamalapit sa aming bahay. Nag-aabono po ulit kami ng urea. Yan, this is top dress na. This is actually 35 days after planting. Na-late na po kami mag top dress kasi na-late din po kami mag side dress. Yon. Medyo okay naman po ang tubo ng ating mais dito sa area na to. And, yan. Ang nakatanim po dito is NK6. Ang inabono ko po dito na 14-14-14 is 5 sacks. Dito naman, inabono din namin na urea is 5 sacks din. Ayan po, sa sobrang ulan po, medyo matubig po dito. Yan, hindi po natubo ang ating mais. Parang nalumos siya. Ayan. Kasi grabe po yung ulan. Tapos yung tubig galing dito sa kabilang farm, napupunta po dito sa amin. Medyo maliit ang tubo ng mais doon, no? Hindi ko alam kung bakit. Oh? Minsan kasi talaga kahit malinis na yung farm, napahinga na yung farm, ang nature kasi, pag sobrang ulan po kasi, hindi din gusto ng mais.
Ito po yung sinasabi ko sa inyo na pag pula yung lupa, tingnan niyo, pula kaayo yung lupa dyan sa area yan. Sobrang pula po yung lupa dyan. Marami pong nutrients ang kulang na dyan. Pero mostly po siya. Dito talagang medyo ano na po, menos na po kasi ang nutrients sa ating lupa dito sa area na ito. Pero doon sa kabila, medyo maganda siya. Ayan. Ito po yung tamang timing para mag-abono po tayo ng urea. Kasi naulan po hapon ng hapon at hindi po masyado malakas yung ulan. Basa po ang ating lupa. Kailangan po kasi basa po ang ating lupa pag abono tayo ng urea, ma-absorb po ka ng ating ang urea. Urea is 46% nitrogen and ang the rest positive siya. Kaya 4600 po ang ano sa urea natin. Akala ko hindi ano. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please click the subscribe button, pati na rin po ang notification bell. By the way, disclaimer lang po, lahat po ng nababanggit kong ano namin dito is based on our experience as a corn farmer. Hindi po kami expert dito. Ito yung aming mga naranasan sa aming pagtanim ng mais. Yan po. Nasaan sila? Ayun pong isa dito. Yan, yan. Isa po din yan sa area ko. That is 2 hectares hanggang doon po sa may mga manggahan. Yan. From the kawayan hanggang manggahan. Isa din po yan sa area namin. 2 hectares din po yan siya.
<laughs> Bakit? <laughs> Sige lang. <laughs> Yan. Yan si Celine. Masipag. Mayaman na yan, pero nag-aabono pa. Ang dami din niyang uma. Pero nag-aabono pa. Yan, ganyan po ang pag-abono. Oh. Yan. <laughs> Oh, dapat ilayman na, no? Kaya liit, pero ngayon, ano, napahinga siya, oh. Ang pangit pa rin ang tubo ng ating mais ngayon. Ayan po. Ito po ng farmers. Kaya kailangan po natin laging ipa-soil test ang ating lupa. Tapos, lagyan ng soil conditioner. Actually, basal siya linalagay ang soil conditioner. Yun. Kasi para, ano, at least maganda yung tubo ng ating mais. Ito nga siya. Anyway, mag-spray na lang ang dito. Mag-spray ng for this 35 days after acting. Yan. Eh, tignan nyo, oh, talagang ang pangit ng tubo ng ating mais ngayon. Yan. Mag-spray kami ng foliar para ma-recondition ang ating ano. Ay, suggest sa tao na mag-spray kami ng conditioner, mga ano, yung mga organic na fertilizer bago kami magtanim o cropping. Anyway, this is Tita Martha. This is just an update sa aming area. Nakatanim and nag-po kami na abono po ng urea 106, and the rest is additive. And Po kumain at is. Yan. Po ngayon is not good. As in good. Kaya iparecon so, and take care for watching, everyone. Have a great day.